Nagreklamo ka pa, Lolo? Jaywalking ka na nga eh. Wala ka pang face mask. Kung hindi mo kayang sumunod sa batas, huwag pang lumabas. Singhal ng pulis na si Jeric Samson habang nakaturo ang hintuturo sa mukha ng matandang naka-olive na jacket at may bitbit na plastic ng prutas. Sa bam at bigkas ng kaboses niyang baril, nagkikislot ang litid sa leeg. Umuusok pa ang hinigop na 3-in-1 sa tiyan. Nakasiksik sa gilid ng palad niya ang citation ticket, handang punitin at ibalandra. Anong pangalan mo? Bilisan mo! Hindi naman po ako tumatawid, anak. Dito lang ako sa gilid. Bibili sana ako ng gamot. Garalgal na sagot ng matanda. Iniiwas ang mata sa sikat ng hapon na bumubulag sa eskinita ng Divisoria. Nanginginig ang daliri nitong nakatukod sa tungkod. Sa plastik, sumisilip ang tatlong pirasang mansanas, kaunting kamatis at tableta na may reseta na dumikit sa malabong plastic tape.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Anak? Sarkastikong ngisi ni Jeric. Hindi mo ko anak, tanda. Ang tatay ko, matagal ng tatay. Binitawan niya ang ballpen, dumampot ng radyo, tumawag ng backup na para bang nakasagupa ng drug pusher. Sa paligid, nag-uusyoso ang mamimili. Ilang nanay na may bayong, tatlong tricycle driver na nakasandal sa mudguard, dalawang sales lady na nakabitaw ang mask sa baba. May sumisipol, may sumusutsot. Luoy naman si Lolo. Pero walang mangahas umaligid. Kilala si Jeric bilang masungit na bagitong pulis na bagong lipat sa Balut Precinct. Adik sa memo, allergic sa mali. Sir, patawarin mo na ang matanda. Hindi niya sinasadyang lumagpas. Pakiusap ng lalaki sa kulay bughaw na t-shirt na nagbebenta ng balut. Pero pinutol ni Jeric. Ikaw ba? Gusto mo ring matikitan? Napaurong ang lalaki, napailing, dumingling sa buyas ang kahihiyan at bumalik sa balut stand. Ang matanda, tumitig kay Jeric, may luhang hindi pa tumatakas, may kilas na mukhang nangaabot ng alaala. Jeric ba pangalan mo, iho? Mahina nitong bulong. Napapitlag ang pulis. Paano nalaman? Pero bago pa niya masagot, dumating ang patrol. Kinuyom niya ang kwelyo ng matanda, itinulak pasakay sa mobile. Binarahan ng lahat ng camera phone ang eksena, parang reality show ang paghila ng matandang nauutal. Si Jeric, na sanay magpahiyaw ng ego, lalo pang sinabawan ng yabang.
Isang gabi kang maglamig sa selda, baka sakaling matuto ka ng disiplina." Sa presinto, habang nahahanda ang desk officer ang blotter, naghabol ng hininga si Jeric sa pantry, binuksan ang kape, nanginginig ang kamay sa adrenalina. Tumatalbog sa gunmetal gray na dingding ang boses ni SPO3 Hilton, ang training officer. "Samson, bakit dinampot mo? Overkill yata." "Sir, di sumunod sa foot traffic." "Pero senior citizen, tol, manggugulo lang yan sa blotter." Pinunasan ni Jeric ang pawis, pinagitna ang noo. "Sir, dapat pantay-pantay." "Ewan ko sa'yo, basta tatambak na naman yan sa desk sergeant bukas." Sa holding cell, namamaluktot ang matanda sa kanto, yakap ang plastik ng gamot na lampas alas 6 na dapat ininom. Tahimik niyang binilog sa kamay ang reseta habang sumisiklab ang liwanag mula sa bombilyang nanghingiklap. Matagal-tagal bago niya narinig ang langitngit ng rehas. Si Jeric, bitbit ang pakete ng tinapay at cup noodles. Nakasimangot pero halatang sumusuko sa konsensya. "Oh, pagkain. Pero magsasalita ka sa harap ng kamera, sabihin mong okay lang na hinuli kita." Humagod ang titig ng matanda, tulang binubutas ang bulletproof ng yabang. "Alam mo ba, Jeric?" Mahina nitong umpisa. "Kilalang kilala ko ang itsura mong yan. Ang tikom na panga mo pag galit, ang tulis ng ilong mo pag nagmamalaki." Pinantig ni Jeric ang kilay. "Sinusubukan mo ba akong paandaran ng drama?" "Hindi. Inaalala ko lang, paano ka lumangoy sa ilog ng San Nicolas noong 5 taon gulang ka at mabutas ang tuhod mo dahil sa bubog?" Napapatla si Jeric. "Lolo, stalker ka ba?" "Hindi ako stalker." Yumuko ang matanda, kinapa ang bulsa, inabot ang napuprong litrato na isang batang paslit na may sugat sa tuhod na binubuhat ng lalaking mukhang mas mabatang bersyon ng matandang ngayon. Sa likod, nakasulat sa blangkong tinta, "Jericho 1998 dash Papa."
Biglang sumikip ang hangin sa pantry, nabitawan ni Jeric ang pakete ng tinapay, lumagutok sa sahig. "Saan mo nakuha yan?" Inagaw niya ang litrato, pinanhik ang likod, pirma ng inang pumanaw sa panganganak. "Hindi pwede, namatay si Papa noong Ondoy." "Hindi, apo, namatay," malungkot na tugon ng matanda. "Nawala ako at pinili kong lumayo." Pumaimbulog ang ugong sa tainga ni Jeric, nilunod ng sirenang wala namang umaasang lumampas. Humakbang siya, sinunggaban ang rehas. "Kung ikaw yan, paano mo akong naiwan?" Sigaw na di niya alam kung tanong o sentensya. "Jeric, anak, dahan-dahan muna," garalgal na pakiusap ng matanda. Pero parang dinamita ang damdamin ni Jeric. "Pinaampon mo ako sa lola ko, pinalaking walang tatay. Tapos ngayon, jaywalking lang pala ang reunion natin?"
Nagkalansing sa pasilyo. Dumating si SPO3 Hilton. "Samson, anong eskandalo to?" Pero agad na urong nang makita si Jeric na nanginginig. "Sir, may personal matters." Tinapik ng opisyal ang balikat niya. "Ayusin mo muna yan sa interrogation room, pero walang violence, ha?" Tumango si Jeric, binuksan ang selda, dinala sa matanda sa silid na may CCTV, inilapag sa upuan, inabot ang tubig, tumitig, "Explain." At doon pumutok ang kwentong inukit ng 2 dekada. Si Ernesto Samson, dating barbero sa Malabon, ay natangay raw sa baha noong Ondoy habang sinusubukang iligtas ang sari-saring kahoy sa barbershop. Natalsik sa ilog, nahigip ng sanga, inanod hanggang Navotas. Aakalang patay na sana pero natangay ng misyonaryong bangka at inalagaan. Nang makaya, bumalik sa Maynila, subukang hanapin ang asawa at anak, ngunit sinalubong siya ng balitang namatay na si Minda sa lagnat habang nag-evacuate at ang batang si Jeric ay dinala ng lola sa probinsya. Sa takot na guluhin ang bagong buhay ng anak, nanatili siyang anino. Nag-apply bilang shoemaker sa Marikina, nagrent ng maliit na kwarto, pero nang makita sa newsfeed ang pangalang Jeric Samson, bagong pulis ng Tondo, nag-ipon siya ng lakas ng loob hanggang isang araw, matapos bumili ng prutas at gamot, ay naiharap niya ang sarili niya sa anak sa maling paraan. Nagsalubong ang luha sa mata ni Jeric, galit, awa, pagtataka. "Bakit hindi ka nagpakita?" "Natakot akong galitin ka, anak. Natakot akong di mo ko kilalanin at natakot akong wala akong maipagmamalaki." Tinakpan ni Jeric ang mukha, kumakabog ang damdamin. Ang singsing sa gitnang daliri, iisang disenyo ng sinasabing barbero noon. Ang pangalang naging biro sa akademya. "Anak ka raw ng barbero?" "Oo," ngiti ng matanda. "Barbero nga." Ilang minuto ng katahimikan, tanging kipas ng fluorescent at sikad ng electric fan. Humugot siya ng hangin, bumunot ng susi, inilabas ang posas. "Pa, Lo," hindi niya makumpleto ang salita. Pinindot ang release, kumalansing. Bumagsak sa lamesa, kumuha kamay ng matanda, hinaplos, pinigilan ang panginginig ng sariling laman. Lumabas silang mag-ama sa koridor, nakatitig ang ilang pulis, nag-aantay ng senyal. "Samson, ayos na ba?" "Sir, wag na pong ituloy ang kaso." "Ikaw bahala." Pinanuhod ng mga mata nilang nagagalit kanina ang esenang ngayo'y lumalambot. Jeric, nakaakbay sa balikat ng matanda, paika-ika lumakad palabas. Sa labas ng presinto, nalipad ng alikabok ang huling sinag ng araw. Naroon pa rin ang balot vendor, napapakamot sa ulo. Lumapit si Jeric, bumili ng tatlong balot. "Para kay Papa," bulong niya, sabay abot isa kay Ernesto. Nagkibit balikat ang tindero, ngumiting na di maintindihan.
Isang linggo ang lumipas, viral sa social media ang dashcam clip ng pulis na biglang yumakap sa matandang sinita niya. Maraming nagsabing scripted, pero ang mas bumida ay bagong programa ni Jeric, Senior Safety Day, libreng pagtuturo sa matanda kung paano tumawid, paano mag-claim ng benepisyo at libreng gupit courtesy ni Ernesto na muling nagbukas ng barbershop sa waiting shed ng presinto. Kapag tanghali, sa pagitan ng dalawang ginupit na driver, makikita si Jeric na nagpapagupit, nakapikit, hinahayaan ng amoy ng pumada na ipaalala ang mga taong nawala. Sa may harap, nakapaskil sa karton, barbero ni Hepe, pampalubag sa kalye. At kung may sumisigaw na tindera ng prutas na, "Uy, Pulis Jeric, hulihin mo nga si Lolo o, jaywalking?" Tatawa lang siya, hahawak sa tungkod ni Ernesto at sasagot, "Pag ikaw ang tumawid ng walang tingin, Mama Mercy, si Papa mismo gugupit ang pili ka mata mo." Magpapalakpakan ng tricycle driver, magbubukas ng radyo, sa ere makikijam ang huni ng lumang gitara ni Ernesto na parang lumalaban sa ingay ng busina, nagpapaalala may mga paglalakad na ginuguhit ng paninisi, ngunit sa dulo humuhukay ng daan pabalik sa yakap.